Magandang gabi mga friends and followers. Yan, kuntik pa natumba ang ating cellphone. Parang tayo'y lumapit at lumaki lalo ang ating mukha. Di bale, mag-i-emote lang po ako dito ngayon, ano. Talaga kanina po hindi ko mapigil yung aking inis. Na ano, kumbaga, napigil din naman, kaya lang talagang ang sakit sa dibdib yung hindi mo mailabas yung iyong inis. Kasi ito lang po talaga yung ugali ng amo ko na ayaw na ayaw ko sa kanya. Yung tungkol po dito sa mga gamit namin sa kusina. Kapag nauubos at wala siyang magamit sa time na kanyang kailangan. Ang kasalanan, minsan hindi ko po sinasabing hindi ako nagkukulang. Minsan nalilimutan ko sabihin sa kanya. Minsan naman, sinasabi mo na sa kanya, tatanungin niya kung meron pa o kung may kaunti pa. Hindi naman niya bibilhin kahit nililista mo. Kanina, magluluto siya ng shorba. Wala yung gulay na gusto niyang ihalo. Ngayon, sabi ko, nung kahapon po namili siya. Sabi niya, o ano yung mga, ano, mga gamit na wala na yung mga ano dito sa atin. Sinabi ko lahat yung gamit sa kusina. Meron din siyang hindi nabili doon. Kasi, nung binabanggit ko, hindi naman niya sinusulat. Pinakikinggan lang niya. O, pumunta siya sa supermarket. Pagdating niya, maraming kulang. Tapos sinabi ko rin yung gulay kahapon. Sabi niya, wag mo na yung gulay kasi sa supermarket lang kami pupunta. Pupunta yung uh, amo mong lalaki sa ano, sa tindahan ng mga gulay mismo. Sa Masraa, sabi. Sa yung binibilan silang pin, taniman doon. Pa, nagdadirect yung amo kong lalaki doon para maraming nabibili at medyo mura. Sariwa pa. Ah, di hindi niya bumili. Tapos kanina kailangan niya ng ganon. Kaharap yung amo ko, doon niya ako tinitira. Nasabi, sinabi ko, sinabi ko sa iyo, ilista mo lahat ng kailangan na wala. Sa totoo lang, gustong gusto ko po minsan sumagot, kaya lang napipigil ko, pero tinatago ko na lang sa akin dibdib. Ang sakit, ang sakit sa loob na. Yung parang binibigyan ka ng kasalanan sa harap ng um, tao na ano, nililigtas niya yung sarili niya. Hindi niya aminin na, ay oo nga pala, sinabi ko sa'yo kahapon na ano. Tapos yun, pag sina, dahil ano ko naman na, napatunayan ko naman na, na ugali talaga niya, may kayabangan. Kapag ipilit ko yun, na sinabi ko sa'yo kahapon na ganyan, sabi niya, wala, wala kang sinasabi niyan. Kasi ayaw niyang marinig ng kanyang asawa na siya yung nagkamali. Sa totoo lang po, napakayabang ng amo kong babae. Yan ang kinakainis ko talaga sa kanya. Tatanggihan niya yan. Madami ko ng karanasan dito, katulad sa mga diaper, kahit sinabi ko na sa kanya. Sasabihin niya, hindi niya narinig. Wala akong sinabi. Tatanggihan talaga niya yan. Wag lang siya, ililigtas niya yung sarili niya.
Ganyan po yung ugali ng aking amo. Kahit dito yung mga kasalanan ng kanyang mga anak, ayaw niya. Ayaw niya. Katulad nung nabalian ng paa yung aking yung bunso na lalaki sa slide. Kaya yung nabalian ng paa dahil nung ate yung sinundan. Ayaw niya, ayaw niyang aminin na ano, isabi ko yung totoo na kaya nabalian ng paa dahil nung ate. Ayaw niyang ipasabi, nagalit siya sa akin. Sabi ko na basta diniridiretso ko kasi ako ang pagagalitan ng amo ko dahil ang sabi ng amo ko pag may nangyari diyan sa bata. Nag-, nagsalita yung amo kong ganun putol, hindi ko maintindihan kung anong karugtong. Ay di, sinabi ko ang totoo. Sabi ko, tingnan mo ang camera. Sabi ko dahil may C C T V kami dito sa bahay. Tingnan mo ang buong pangyayari kung paano nangyari yan. Galit na galit ang amo kong babae sa akin dahil ba't daw sinabi ko na ang may kasalanan ay yung ate. Siya na daw ang bahalang magpaliwanag. Eh, hindi ako ang tinatanong ng amo ko, hindi siya eh. Kung siya ang tinatanong ng amo ko, siya ang magpaliwanag. Eh, hindi ako. Ako ang pinipilit na tinatanong ng amo kong lalaki. Siyempre, ako yung nagbabantay. Kaya, sinabi ko ang totoo. Kahit magalit na siya. Talagang sinabi ko ang totoo. Sabi ko, i-check niya ang C C T V at nang makita niya kung ano ang buong pangyayari. Ililigtas niya yung kanyang anak. Ganon siya. Kaya napakahirap po talaga ng mga muhan magtrabaho dito sa ibang bansa. Kaya siguro maraming namamatay o maraming binubugbog ng among lalaki, nakatulong, dahil yung babae ay sinungaling. Ganyan po ang ugali nila halos iisa. Sa totoo lang. Ililigtas nila yung sarili nila, mapakasalanan ka na. Ganon sila. Hindi naman po sa pag-aano talaga. May ugali talaga silang kakaiba. Danga na nga lang at tayo, katulong lang. Kahit tayo mga tuwiran, minsan ay hindi natin maipagtanggol yung ating sarili na ano. Manahimik na lang tayo. Kaya siguro marami po ditong katulong na naha-high blood, nakakasakit sa puso, sa kakikimkim ng sama ng loob. Sa totoo, talaga po ganun talaga. Experience ko dito, sampung taon na po ako sa kanila. Marami na akong kinimkim na sama ng loob dito na hindi ko may voice out dahil kahit sa pamilya mo, minsan hindi mo masabi. Ganun. Minsan sinasarili mo na lang. Kaya dito nag-emote-emote po ako ngayon. Kanina talaga ako inis na inis. Sabi ko talagang ugali nito napakayabang. Sobrang yabang. Sobrang yabang po talaga. Tapos pagka ikaw lang medyo maghinalaan niya na nagsinungaling, sabihin niya, lat kadabin. Sasabihin niya, huwag kang mag- magsinungaling. Sasabihan ka niya ng ganyan. Dire-diretsahan yan. Pero pagka uh, siya ang magtuturo na magyabang ka, eh, kailangan magyabang ka. Kahit ayaw mong gawin.
Yan, sana po. Pag kayo mag-a-abroad ay desidido kayo sa lahat ng ganitong mga pangyayari. Talagang ang ugali po dito ay halos iisa. Siguro sa isang daan, mapipili mo lang mga wala pang sampu siguro ang maayos ang pag-uugali. Lahat parang iisa sila. Dahil alam nyo yung mga yan ay chismisan. Hindi nga sila katulad sa atin na nakikita mo nag-uumpok-umpok sa mga kantot, sa mga kalit sa harap ng tindahan. Pero sa cellphone, pagising na yung mga yan. Lahat na ng gustong pakialaman nila. Mga kalahi nila, kumare nila, o kaibigan nila, diyan, o ano nila. Yan, pinagchichismisan nila yan. Kahit nga magkakapatid sila, pinagchichismisan sila eh. Kausap ngayon yung isang kapatid, pag may nasabing hindi maganda, tatawagan yung isang kapatid, chichismis na naman yung chichismis yung isa, o uh, ugali nila, di ba? Kaya napakahirap mong pakibagayan. Ikaw na lang talaga yung mag-a-adjust. Kaya nga sabi ko po, kung ang pasensya mo doon sa Pilipinas ay limang sako, magbaon ka dito ng dalawampung sako at talagang mauubusan ka. Grabe, grabe po talaga dito. Sabi ko nga, sumasakit na lang yung dibdib mo, kakapipigil mo ng sama ng loob mo. Minsan iniiyak ko talaga, o pagka yung hindi ko talaga mailabas yung ano, yung sama ng loob ko, pag ano niya, iniiyak ko talaga. Minsan kahit harap-harap sila, iniiyak ko. Pag sobrang sakit sa loob ko yung sinabi niya or, or ginawa niya, basta iiyak ko yan kahit na ano, kahit na makita nila. Tapos doon doon ko sinasabi. Pero kanina hindi hindi ako umimik, talagang nagpigil lang ako. Grabe talaga ugali ka ako nito. Sobrang yabang. Kaya kaming mga O F W ay talagang nasa amin na lahat ng pagtitiis at pagtsatsaga. Thank you for watching.